Naniniwala ka ba na ang mundo ay hindi bilog o kaya hindi rin flat? Ayon sa NASA, ang mundo raw ay bilog. At ayon naman sa mga Bible scholars, flat daw ang mundo. Alin sa dalawa ang pinaniniwalaan mo? Yung flat o yung bilog? Disclaimer lamang po, ang content na ito ay for entertainment purposes only. Ayon sa aking mga napag-aralan, nung ako ay nag-aaral pa lamang, ang turo na aking nakagisnan, ang mundo raw ay bilog. Kagaya nito. Ito ang sun, earth, and moon. Alam niyo ba na ang mga ilustrasyong ito ay pinakilala sa atin ng NASA? Pinag-aaralan ng NASA kung ano ang makikita sa kalawakan, kagaya nito. Ang tanong, totoo kaya ang lahat ng ito o isang haka-haka lamang? O kaya gawa-gawang kwento? Ayon sa kanila, ang mundo raw o ang earth ay bilog. Ito raw ay umiikot sa buwan at sa araw. Subalit ang iyong lingkod ay naniniwala kung ano ang nakasulat sa Bibliya. Ayon sa nilikha ng Diyos. Halika kayo mga kapatid, makinig kayo at aking sasalaysay sa inyo. Ang kasaysayan ng paglalang. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. So, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ito, si, ito ang langit at ito ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at binalot ng kadiliman ang kalaliman. Walang anyo at walang laman itong lupa. At binalot sa kadiliman ang kalaliman. Binalot sa kadiliman ang kalaliman. Kasi ito ang kadiliman. Binalot sa kadiliman ang kalaliman. Samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. So ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. So dito ay meron na siyang tubig. Andito na rin ang Espiritu ng Diyos. Kasi ito ang Espiritu ng Diyos. May tubig pero hindi pa nakikita. Gawa ng wala pang liwanag. Okay. Next. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. So doon pa lang nagkaroon ng liwanag. Okay? At nagkaroon ng liwanag. So kung ito yung kadiliman, noong unang paglikha madilim, so magkaroon ng liwanag. Para magkaroon ng liwanag, itong itim, gawin natin puti. So magiging puti siya para magkaroon ng liwanag. Lumiwanag. Okay? So, let us see, ito yung liwanag. Okay, magkaroon ng liwanag. So, siyempre dahil may liwanag na, so nakikita na kung ano yung nasa kailaliman. Okay. So doon, dahil may liwanag na, so dito makikita na yung sa kalaliman. Okay. So dito sa kalaliman, sa uh, nababalot ng kadiliman. So ito ay kadiliman. Gaya ng sabi, binalot sa kadiliman ang kalaliman. So yan, binalot ng kadiliman ang kalaliman.
Samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Okay. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. So dahil nagkaroon na ng liwanag, nakikita na ngayon, makikita na ngayon yung tubig. So ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng tubig. Okay, tubig. Okay, itong Espiritu ng Diyos, kumikilos siya sa ibabaw ng tubig. Ay, yung lupa, ito, lupa. So nakita na ngayon itong lupa. Pero itong lupa na to, itong lupa, nasa ilalim pa siya ng tubig, hindi pa siya lumitaw. Okay? Tandaan, itong lupa na to, hindi pa siya lumitaw. Nasa ilalim pa ito ng tubig. Next, nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti at ibinukod ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Okay. So dahil nakita ng Diyos ang liwanag, ito, nagkaroon na ng liwanag, ibinukod ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. So ito yung liwanag, ito yung kadiliman. Kasi ibinukod ng Diyos. So kung ito yung liwanag, yan, liwanag, dito yung liwanag, sa taas. At ito ang kadiliman sa bandang baba. Okay, tutuloy natin. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw. Okay, itong liwanag ay tinawag ng Diyos na araw. Yan, araw. At ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. So, itong kadiliman tinawag niyang gabi. Yan. Kadiliman tinawag niyang gabi. Okay. Yan. Tuloy natin. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng unang araw. Okay. So, itong nakikita natin ngayon, ito yung unang araw ng paglikha ng Diyos. Okay? So, isusulat natin. Unang araw. First day of creation. So, ito yung first day. Meron ng langit, lupa, kadiliman, liwanag. Espiritu ng Diyos ay kumikilaw sa ibabaw ng tubig. Okay? Merong lupa, pero itong lupa ay hindi pa nakikita, hindi pa lumilitaw sa tubig. So, tubig pa lang ang naririto. Yung lupa nasa ilalim pa lang ng tubig. At sa pinakailalim nito ay ang kadiliman na kung sabi ng Diyos ay tinawag niyang gabi. Okay, magpapatuloy tayo. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. Okay. So dito daw sa gitna ng tubig, sinabi ng Diyos magkaroon ng kalawakan. Okay, magkaroon ng kalawakan dito sa gitna ng tubig. Okay? Kasi ito ang kalawakan. Kalawakan. Okay, magkaroon ng kalawakan. Magkaroon ng, kala, ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. Ginawa ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. At ito ang nangyari. So paano ba ito nangyari? Intindihin nyo ah. Ginawa ng Diyos ang kalawakan. So gumawa ang Diyos ng kalawakan. Okay, let us see. Ito yung kalawakan. Gumawa ang Diyos ng kalawakan.
Ginawa ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. At ito ang nangyari. So ibinukod, ibinukod ng Diyos itong tubig, ibinukod ng Diyos yung tubig na nasa ilalim ng kalawakan at yung tubig na nasa ibabaw ng kalawakan. So mayroong tubig sa ibabaw ng kalawakan at tubig na nasa ilalim ng kalawakan. So ito ang kalawakan. Sa gitna, kalawakan. So paano ito nangyari? Ganito ang nangyari. Para magkaroon ng kalawakan, yung tubig na nasa ibabaw ng kalawakan, itinaas. At ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mananatili. Okay. So ganito, tumaas yung tubig para magkaroon ng kalawakan sa gitna. Gaya ng sabi, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. Okay. Magkaroon ng kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. So paghiwalayin ng tubig, ganito ang nangyari. Siyempre, pag hiniwalay yung tubig, yan. Okay. Yan. So, kalawakan sa gitna. Ginawa ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. Okay. Tubig na nasa ilalim ng kalawakan. Tubig na nasa ilalim ng kalawakan at tubig na nasa itaas ng kalawakan. Tubig na nasa ibabaw o itaas ng kalawakan. Yan. So, yan ang nangyari. So, magpapatuloy tayo. Tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Okay. Yan. Kalawakan, tinawag niyang langit. So, sa first creation, nandito na yung langit. Ngayon, nung hinati na itong tubig, yung isang tubig, yung isang bahagi ng tubig ay nasa ibabaw ng kalawakan o sa itaas ng kalawakan. Yung isang bahagi naman ng tubig sa ilalim ng kalawakan o sa silong ng kalawakan. Yan. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ikalawang araw. So ito yung nangyari ng ikalawang araw. Okay. Ito ang nangyari ng ikalawang araw. So ito yung second, okay, second day of creation. Yan. Second day of creation. Okay. Meron ng langit, kalawakan, tubig sa ibabaw ng kalawakan, at tubig sa ilalim ng kalawakan. Siyempre, dahil hinati, dahil ibinukod ang tubig na nasa ibabaw ng kalawakan o sa itaas ng kalawakan, sa ilalim ng kalawakan, yung tubig tumaas, dahil ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng tubig, kaya ang Espiritu ng Diyos ay naririto pa rin sa ibabaw ng tubig. Okay.
So yung lupa, laging tandaan, hindi pa lumitaw yung lupa, nasa ilalim pa rin ng uh, tubig na nasa ilalim o sa silong ng kalawakan. Okay, tuloy natin. Sinabi ng Diyos, magtipon ang tubig na nasa silong ng langit sa isang dako at hayaang lumitaw ang lupa. At ito ang nangyari. So, magtipon daw ang tubig na nasa silong ng kalawakan. Ito yung tubig na nasa silong ng kalawakan. Magtipon sila para lumitaw ang lupa at hayaang lumitaw ang lupa. Okay, so nagtipon sila. Kasi pumunta rito, pumunta roon yung iba, uh, bumaba yung tubig, lumitaw yung lupa. Okay, so ganito. So let us see, ito ang lupa. Okay. So lumitaw ngayon yung lupa. Yan. Lumitaw ang lupa. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa, at ang tubig na natipon ay tinawag niyang mga dagat. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Okay. Tinawag ng Diyos na tuyong lupa. Tuyong lupa. Okay. Dahil lumitaw na siya. At ito ay dagat. Mga dagat. Yan. Dagat. Okay. Ulitin natin. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa, at ang tubig na natipon ay tinawag niyang mga dagat. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Yan. So ito, tuyong lupa at dagat. So, papatuloy tayo. Next verse. Sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng halaman, ng mga tanim na nagkakabinhi at ng punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang binhi. Ang bawat isa ayon sa kanyang uri sa ibabaw ng lupa. At ito ay nangyari. So mayroong mga sumibol rito ng mga puno, mga halaman, kanya-kanyang uri at kanya-kanyang binhi. At ang lupa ay sinibulan ng halaman, ng mga tanim na nagkakabinhi ayon sa kanyang sariling uri at ng punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang binhi. Bawat isa ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ang ikatlong araw. So ito yung nangyari ng ikatlong araw. Dito sa tuyong lupa, may mga tumubo ng mga punong kahoy, mga halaman ayon sa kanya-kanyang uri, sa kanya-kanyang binhi. So ito yung third creation. Yan, third creation. Okay. Third day, third day of creation. Yan, nangyari sa third day of creation. Next, sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit. So magkaroon ng tanglaw o liwanag. So dito sa kalawakan ng langit, sabi ng Diyos, magkaroon ng tanglaw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng tanglaw sa kalawakan ng langit upang, upang ihiwalay ang araw sa gabi, at ang mga ito ay maging palatandaan para sa mga panahon, sa mga araw at mga taon. At ang mga ito ay magiging tanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, at ito ang nangyari. Kaya sa kalawakan ng langit, sabi ng Panginoon, magkaroon ng tanglaw.
Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking tanglaw. Ang malaking tanglaw ay upang maghari sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang maghari sa gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Okay. So, nilikha niya ang dalawang malalaking tanglaw. Okay. So, yan, isa sa malaking tanglaw, at ito ay isa sa malaking tanglaw. Okay. Ang malaking tanglaw ay upang maghari sa araw. So, itong malaking tanglaw ay upang maghari sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang maghari sa gabi. So, itong maliit na tanglaw siya ang maghari sa gabi. Yan. At nilikha rin niya ang mga bituin. So, nilikha ang mga bituin. Kasi, uh, ito ang mga bituin. Ayan. Ayan, mga bituin ito ha, tandaan nyo. Yan. Naririto ang mga bituin. Ito ang araw at ito ang buwan. Ang mga ito ay nilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit. So sa kalawakan nitong langit, nilagay ng Diyos upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, upang magbigay ng liwanag sa ibabaw ng lupa, upang mamahala sa araw at sa gabi, at upang ihiwalay ang liwanag sa kadiliman. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga ng ikaapat na araw. So ito ang fourth day of creation. Okay? May araw, buwan, at mga bituin. Okay? Ito yung fourth day. Yan. Fourth day of creation. Yan. Yan. Fourth day of creation. So yan ang nangyari. Kung pagbabasihan natin ang nakasulat sa Biblia, kung ating uunawain mabuti, ito po ang ganito ang itsura ng ating mundong ginagalawan. Ito ay maliit lamang, ngunit ang katotohanan nito, napakalaki, napakalaki. Ang buong mundo ay naririto. Okay. Buong mundo. Nandito tayo sa, sa ibabaw ng lupa, yan ay kalawakan. Yan ay langit na. At naroon ang araw, ang buwan at ang mga bituin. At sa ibabaw nito, ng mga tanglaw na ito, naroon ang tinatawag na firmament. Yan, firmament. Okay. O kalawakan. Ano ba itong firmament? Ano ba ang sabihin nitong, ano ba ibig sabihin nitong firmament? So, ayan. So, para ating maunawaan, punta tayo dito sa aklat ni Job. So, sa Job chapter thirty-seven, verse eighteen. Mailalatag mo ba na gaya niya ang himpapawid na sintigas ng isang hinulmang salamin? Yan. Ito pong firmament na to ay sintigas ng isang hinulmang salamin. Okay? Kaya yung tubig na nasa ibabaw ng uh, firmament ng kalawakan, yan, tubig sa ibabaw ng kalawakan, hindi siya tumatagos rito dahil mayroon itong tinatawag na hinulmang salamin.
Okay, na napakaliwanag nito. Kaya itong mga stars na ito, kung ating tututukan, yan, sa mga kuha ng mga, yan, mukha siyang nasa tubig. Tingnan nyo yung kislap. Ganun din kapag ka ikay tumitingin sa tubig. Pag ikay makakita ng liwanag sa tubig, yan ang makikita mo. So alam nyo ba, itong firmament na to, okay, meron ako ipapakita sa inyo na ito ay A I generated na, okay? So yan ang ating mundo. Sa mga naniniwala sa Biblia, ganito ang ating mundo. Kung ikaw ay naniniwala sa Biblia, pero kung ikaw ay naniniwala na ang mundo ay bilog, na kagaya nito, ang mundo ay bilog, at narito ang araw at narito ang buwan, at umiikot ang mundo sa araw, yan po ay paniniwala ng mga siyentipiko ng NASA. Yan po ay ipinakilala sa atin na sila naman ay hindi naniniwala sa nakasulat sa banal na Biblia. Ngayon, kung ikaw ay naniniwala sa banal na Biblia, bakit ka maniniwala sa sinasabi ng NASA na bilog ang mundo? So, ibig sabihin, isa ka rin sa kanila. Ang totoo, hindi ka rin, hindi ka rin talaga naniniwala sa kung ano yung nakasulat sa banal na Biblia tungkol sa creation. Kung ano ang mundo natin. So, yan po ang creation. So, ganito. Yan. Ito yung mundo natin. Ito yung firmament. Para siyang hinulmang salamin. Nasa loob yung araw, nasa loob ang buwan, at may mga stars ito maliliit na dito. Sa dulo nito, ay sa hangganan nito, ito ay mga niebe o yelo. Nang sa gayon, ang mga tubig na papunta rito, mafe-freeze. Hindi na sila lulusot dahil sa sobrang yelo nito, niebe nito, mafe-freeze na yung tubig. So nasa loob tayo ng isang firmament. So alam nyo ba, nung na-discover ito ng mga Amerikano, itong firmament na ito? Oo, totoo, na-discover nila ito. Okay, tignan natin. Ang firmament, kung ating babaliktarin, yan. Kamukhang kamukha siya ng fishbowl. Okay? Ayan. Fishbowl. So alam nyo, itong fishbowl na to, itong firmament na to, tinangka na itong sirain ng Amerika. Okay, noong year nineteen sixty-two. Okay, year nineteen sixty-two, tinangka itong sirain ng Amerika. Ang tawag nila sa kanilang operation ay, ay Operation Fishbowl. Ang ipinapalabas nila ay magpapa, magtitest sila ng nuclear. Meron sila ng nuclear test. Okay? So, eleven test ang ginawa nila. Hindi pa rin nila mabasag itong firmament na to. Tinatawag nilang Operation Fishbowl. Alam nyo na? Alam na alam na Amerika na tayo ay nasa ilalim ng firmament. So, wala talagang nakakalabas rito. Walang nakakalabas rito. Hindi totoo yung Mars. Wala po yung Mars.
So yan, Operation, Operation Fishbone was a series of high-altitude nuclear tests in nineteen sixty-two that were carried out by the United States as part as a part of the larger Operation Dominic nuclear test program. So Doom. Larger Operation Dominic. So itong Doom, Doom na to, sisirain nila. Hindi nila masira yan. Gawa ng Diyos yan eh. Napakabuti. Sabi nga ng Diyos at nakita ng Diyos na ito ay napakabuti. Bakit hahayaan niyang masira itong Doom na to? Eh, so hindi sila nagtagumpay, hindi nagtagumpay ang Amerika.
Johnston Island in the North Pacific, four hundred miles west of Hawaii. Here, in the early nineteen sixties, the U S Department of Defense conducts a series of nuclear test explosions called Operation Fishbowl. These detonations are in response to the Soviets' abandonment of the nineteen fifty-eight nuclear test moratorium. On July twenty-fifth, nineteen sixty-two, the United States is set to test launch a nuclear warhead they codenamed Bluegill Prime. The warhead is placed in a kerosene-fueled Thor rocket. The Bluegill Prime bomb has a yield of one point four megatons. The plan is to launch it into near space. At ignition, the Thor's engine malfunctions. As soon as the failure occurs, officials must trigger the rocket's self-destruct system while it's still on the launch pad.
Eh, so hindi sila nagtagumpay, hindi nagtagumpay ang Amerika. Ito, maniniwala ka rito kung ikaw ay naniniwala sa nakasulat sa banal na Biblia.